Dito tayo ngayon sa Carabao Island. Sakop pa yata ito ng San Jose Romblon, itong Carabao. Tapos yung kabila is Boracay na. Sakop na ng Caticlan. O ito. Yan. Carabao Island. Hello, dito sa Carabao Island. Oh, dito may lilim. Puno ng ano ito? Talisay. Oh, puno ng talisay. Takot lang baka mahulog yung mga bato sa taas. Tuloy-tuloy yung pagdidiskarga natin ng buhangin, mga aggregates. Pare, saan punta? Ha? Wala pa yung mga truck. Break time, sobrang init. El Nino. Tanghaling tapat, alas 12. Dito ako sa rampahan kasi chinecheck ko yung harapan ng barge. Baka mamaya eh abutan ng low tide. Kasi inabante lang namin to dito sa kuan eh, sa may rampahan dahil high tide. Pag low tide naman, eh, baka uupo doon sa mababaw. Ayan, oh. So, ganda ng pagkarampa niya. Kaso nga lang, tutok na tutok. Pag mababaw, pag low tide, baka uupo siya sa mababaw. Oh. Grabe. Grabe yung kanilang daungan. Oh. Grabe. Ganda ng mga rock formation. Oh. Dito tayo sa pinakatuktok. Kaya tayo dito sa pinakatuktok. Dito nakikita ko yung mga kambing dito pag atraka ko kay. Pag atraka ko kagabi, may mga mata ng kambing. Wala kayang ano rito, wala kayang Carabao Island ba? May balitang may kubra. Kamay kubra. Eh, ganda pala rito. Rock formation. Oh, merong kuweba. Oy.
Yan. 360. 360 tayo. Yan. Ganda ng tanawin. Carabao Island nga naman. Ito, Tablas. Tablas Romblon. Yun naman, yung Malabo, Caticlan. Nandiyan naman yung Boracay Island. Yan. So, baba na tayo. Baka may ano rito. Maraming butas eh. Oh. Oh, mga ahas ito eh. Ah. Puno na yung isang truck. Yo. Dandahan, dandahan. Dandahan. Okay. Tatawid na siya. Nakatawid na siya. Nakababa na siya. I mean. Oh. Init. Maganda magpainit. Masarap magpainit. Para masukat natin kung mataas yung ating dugo o hindi. Kasi pag mataas yung dugo mo, pag ganito kainit, mahihilo ka. Aalon daw ang iyong paningin. Yung kalsada aalon. Sa magdilim yung paningin mo, ibig sabihin, mataas yung BP mo. Oy! Welcome to Carabao Island. Dito to sa Barangay Busay. Correct me if I'm wrong, barangay kaya yung Busay? Busay ito eh, nakalagay sa mapa, Busay. So ito, ang daungan nila dito. May dadaong din daw dito mamaya. Videohin natin mamaya, pagdaong nila.
Ha? May nakita akong lilim. Punta tayo doon sa lilim. Lilim ba? Kana bang landong? Oy, asa mo paingon? Ari ta landong oh. Talisay ba? Oh, talisay. Ah, talisay oh. Init kayo di oy. Saan yung driver itong isa? Ba't ayaw pa umatras? Oy, huwag ko mag-vlog oy. Nag-video-video gani ko.
Sigarilyas
Sigarilyas at mani. Ganda oh. Mga kuan, mga pebbles. Pang aquarium. Pang aquarium. Kakalat lang dito. Ito. Yan. Dito, sarap ng hangin. Kaso lang, delikado ito matapunan ng upos ng sigarilyo. Huwag kayo magtapon ng upos ng sigarilyo dito. Bangka. Ating unit. Buhay Islahanon dito sa Carabao Island. Yan, umaasa lang sa lilim ng punong talisay. Habang naghahantay matapos yung pagdidiskarga ng buhangin, aggregates.